Ayan, magandang magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay araw ng Sabado. Ngayon po ay walang pasok kaya po ay naisipan ko pong magluto ngayon. Ang lulutuin po natin ngayon ay ginataang tilapia. Ayan. Ito po ang yung mga ingredients po ah. Ayan. Meron na po tayong kakanggata. Kakanggata lang po ilalagay natin. Tapos po, ito yung mga sangkap. May kamatis, may bawang, may luya, may sibuyas, at siyempre yung asin at yung paminta. Hala, nakalimutan ko ang sili. May sili po tayo dyan, pero ilagay. Siyempre po may suka kasi lulutuin ko muna po sa suka. At ito po yung tilapia. Apat na tilapia ang ang binili ko po, pero ang ihalo ko lang yung ano, yung mga yung buntot. Nag-ano lang ako ng isang ulo kasi mag-isa lang po ako sa bahay. At syempre po, sabi ko nga po sa inyo, ayoko nagsasayang ng gulay. Pwede naman pong ihalo ang talbos kamote. Di ko alam ah. Basta ako maghahalo ng talbos kamote. At may prepare pa ako ng talong. Ayan, ganito lang po yan. Siyempre po, unahin po natin yung tilapia. Ayan, i-mix-mix po natin yan. Ayan, tilapia po ah. Pwede naman po natin ilagay yung ano, yung mga sangkap. Pagsama-sama, asin. O, yung asin po ah. Yung kamatis. Kasi ipapaksiw muna po natin ga- bago gagataan. Ganun po ako magluto. Tapos yung bawang. Saka po yung luya para hindi, ma- hindi kalangsahan po. Saka yung sibuyas. Ganun lang po. Sa paggagata po kasi kanya-kanya eh. Ayan. Kakamayin na natin. Tapos po, ilalagay po natin yung suka. Yung suka. Ganun lang po ako ah. Gusto ko maraming suka. Kasi kailangan po lutong-luto. Kamayin na po natin. Madali lang kasi pong lutuin to eh. Ayan po oh. Ang bango. Ang bango. Na nailuluto muna natin sa ano yan, sa lagyan muna natin ng suka. Pwede na po natin iilalim yung ano, yung talong. Pwede na po natin yung ihalo ang talong. Pag may suka naman puti. Ayan, pwedeng iilalim po siya. Ayan. Ganun lang. Kasi sayang eh. May mga tira-tira po akong gulay. Saka po natin tatakpan. Ayan. Tabi natin to.
At itong lutuan natin. Oh, di ba? Yung lutuan natin. Ilagay na, i-on po natin. Lagay natin sa mataas na ano yan, two thousand. Ayan. Antayin po natin maluto siya, ha? Ayan. Wait lang kayo dyan. Luluto yan. Ayan. Ngayon guys, ilalagay na natin yung ano, kakanggata sa ating ginataang tilapia. Sarap. Tapos, paano natin yung patutuyuin. Kasi inuna po natin yung suka. Ayan! Ayan na po ang luto natin. Ayan. Ay, nagmamantika na po. Papakita ko po sa inyo ang ginataan kong tilapia. Ayan o, nagmamantika na po. Hmm, dapat ganyan po, nagmamantika. Oh, sarap. Ayan, saglit na lang po yan, kakain na kami. Hmm. Sabi ko po sa inyo, ang hinalo ko dito, yung tira kong talbos kamote, saka may pitsay po ako. Ayan po, oh. Oh, ito po yung ano ko, talbos kamuting hinalo. Oh, walang sayang po tayo dyan. Ito po ang talbos kamote. So, ayan na po, kakain na po tayo. Luto na po siya. So, kaunting ano na lang, luto na po. Gusto ko pang mamantikain kasi kaso, kaso may kasama po ako dito. Gusto sigurong medyo may ano yan, sabaw-sabaw. So, ayan lang po. Hindi ko na po isasalin. Kain na po tayo. Ayan na po mga kalalab sa aking mga followers. Thank you so much. God bless everyone po. Sana po inyong magustuhan po ang aking ginataan tilapia. At sana po masundan niyo po kung anong ginawa ko po. Sa mga interesado po, pwede na mo kayo mag-P M sa akin po. Salamat. God bless everyone. Kakain na kami. Kakain na.